What's up guys? Good morning. Ito na naman si Boss Kaumay nyo. Ngayong umaga ay may pupuntahan tayo ngayon. Pinakamahalaga at mahalaga talaga to. <laughs> At yun nga guys, nagkagayak na nga po pala kami dyan. Nakasakay na po kami sa truck papunta dun sa pupuntahan namin yan. Kasama ko si Sir Boson at si Apprentice OS natin na si John. Yan nagbibideo at si Sir na nagda-drive. Ayan guys, diba chill-chill lang kapag ganyan. <laughs> Din yun, so guys, ang ganda po pala talaga dito sa amin. Tingnan nyo naman dito. Nasa bridge po kami, nasa ano, tapos then makikita mo talaga yung ano, kapaligiran si Boss Umay. <laughs> Busy-busy kaka-cellphone din yun. Nakarating rin kami ulit dito. Pangalawa ko na ditong punta sa port na to, sa port ng Cebu. Din yun guys, at papasok na po kami dyan sa port. Yan sa Pier 1 ng Cebu. Ayan, makikita na natin yung pier. Ayun yung ano, shipping line ng Cokaliong. Kaya let's go guys, tara, samahan niyo po kami papasok. Then so yun nga guys, ayan, nakapasok na nga po pala kami. Naghihintay na lang kami ng papeles. Ayan, chinecheck ng guard. Ayan, dyan po kami, doon, dyan, dyan. Dyan po kami barko kukuha ng mga pangarga. So ayun nga guys, ayan na po yung ano, kukuha namin ng pangarga. Cokaliong, Ozamiz. Ayan sina sir. Ayan, laki ng barko nila no guys. So ayun nga guys, hanggang dito na lang muna natin. Tapos na natin yung video natin dito. Kaya thank you.